Alright guys, maraming maraming salamat sa ating eight hundred eighty-four and counting na mga followers sa ating Facebook page, Asterio Donal. So maraming maraming salamat sa inyo lahat guys. At napanood ko yung video kanina na uh, paano magpa-monetize. So ang layo pa pala guys. Kailangan palang may ten thousand and then ten thousand followers and then sixty thousand minutes na video. So sa tingin ko guys is talagang malayo-layo pa guys. So tuloy-tuloy lang tayong magyakapan, tuloy-tuloy lang tayong magsuportahan. So sa lahat ng nag-follow sa akin, salamat sa inyong lahat. At yung aking mga pinapollow na hindi pa nagbalik, salamat din sa inyo. So let's grow together. Alright. So for this video guys, nagpasalamat lang ako sa um, aking lahat ng mga followers. Alright. And then guys, pag nakapag one thousand ako guys, bibili ako ng cake guys. Cake and candles. Uh, happy follower, happy one thousand followers. Alright. So dito tayo ngayon guys sa ano, tabi ng kalsada guys. O may dapat chikiting sa taas. So nag-jogging-jogging tayo ngayon guys. Medyo pawa sa kalaay guys, baka ilaay na kay guys. So dito tayo ngayon. Nag-jogging-jogging tayo. So meron pa tayong aakyatin doon na uh, ma ma mataas yun. So akyatin natin yun guys. So dito dito tayo sa uh, tabi ng daan. Ayun, dumaan ang shuttle. Hello, kaway-kaway mga followers ko dyan sa shuttle. Doon doon ka sila. <laughs> So salamat sa inyong lahat guys. Uh, itong video na to, two minutes lang. So please like naman dyan. Like and share. And then support, support, support. Uh, sa akin, lahat ng nag-follow sa akin, pinapollow ko na rin para give and take lang. Give and take, give and take. So merong ano dito guys, balon. Yan. Flowing water. Yan. Pero sa, sa, sa tingin ko guys, hindi siya malinis. Hindi siya organic. So ang, ang dami pa ng tubig dito guys. Yun oh. Yun, may ibon guys oh. Nakita nyo guys. Yun oh. May ibon oh. Kuruk, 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 kuruk. Hello. <laughs> Please follow. <laughs> Okay guys, thank you. At ako'y tatakbo na guys. See you in my next video. So araw-araw tayo mag-post ng video guys. Bisa kahit anong video guys para for monetization. Alright. So dito tayo guys sa may ano guys. Ano ba to guys? Ah, ilog. Laki ng ilog dito guys. Yun. Ay, mahina ang tubig.
Mahina ang tubig guys, oh. Pero malinaw siya guys. Pwede siyang paliguan. Oo. Pwede siya maligo guys. Pwede siya saraduan para dadami yung tubig. Tapos yun, tatalon-talon na doon. Malinaw ang tubig oh. Makaligo nga dyan. Yun, ay may bula-bula guys. Yun oh, may bula-bula guys. Hindi pwede guys. Thank you so much.